Magandang gabi, mahal kong kapatid. Sa bawat gabi na ating pinagdaraanan, may mga bigat na hindi natin masabi, may mga luha na hindi natin maibahagi, at may mga pagod na tayo lamang ang nakadarama. Pero kapatid, tandaan mo ito, alam ng Diyos ang iyong kalagayan. Kilala niya ang iyong puso, naririnig niya ang iyong panalangin, at nakikita niya ang bawat luha mong pumapatak. Ngayong gabi, lumapit tayo sa Kanya. Ialay natin ang ating pagod, ang ating pangamba at ang ating buong sarili. Dahil sa presensya niya, may kapayapaan. Sa yakap niya, may tunay na pahinga. Manalangin tayo. Aming Amang makapangyarihan sa lahat, Diyos na laging nakamasid sa amin, sa gabing ito ay muli kaming lumalapit sa iyong harapan. Habang ang paligid ay payapa at ang aming mga matay naghahanda ng pumikit, naririto kami upang isuko sa iyo ang lahat ng aming iniinda, lahat ng bigat na bumabalot sa aming puso, at lahat ng takot na sumasagi sa aming isipan. Panginoon, salamat dahil Ikaw ay Diyos na nakakakita ng lahat. Nakikita mo ang bawat luha na hindi namin maibulalas sa iba. Alam mo ang bawat sakit na pilit naming itinatago sa aming ngiti. Alam mo ang bawat pagod na hindi namin masabi kahit kanino. At alam mo rin ang mga pangarap at pag-asang pilit naming pinanghahawakan sa kabila ng mga pagsubok. Diyos, kung minsan kami ay nagtataka, bakit tila mabigat ang bawat araw? Bakit tila dumarami ang suliranin kaysa biyayang aming nakikita? Ngunit sa gabing ito, pinipili naming magtiwala. Pinipili naming manampalataya na kahit hindi namin nauunawaan ang lahat, alam mo ang aming pinagdadaanan at hawak mo ang bawat detalye ng aming buhay. Panginoon, yakapin mo kami ngayong gabi. Ipaalala mo na hindi kami nag-iisa. Sa bawat paghinga, nariyan ang iyong presensya. Sa bawat pintig ng aming puso, nariyan ang iyong pag-ibig. Kahit hindi namin masabi ang lahat, kahit hindi namin mailabas ang aming tunay na nararamdaman, Ikaw ay Diyos na nakakaintindi ng aming katahimikan. Patawarin mo po kami, Panginoon, kung minsan ay nagdududa kami, kung minsan ay mas inuuna pa naming maghanap ng sagot kaysa magtiwala sa iyo. Linisin mo ang aming puso at pag-isipan ngayong gabi. Palitan mo ang aming pag-aalala ng kapanatagan, ang aming pagod ng kapahingahan, at ang aming mga luha ng pag-asa.
Ngayong gabi, itinataas namin sa iyo ang aming pamilya, mga mahal sa buhay, at lahat ng taong nangangailangan ng iyong paglingap. Ingatan mo po sila at punuin ng kapayapaan ang kanilang pagtulog. Sa bukas na darating, muli kaming babangon na may bagong lakas at tiwala dahil alam naming alam mo ang aming kalagayan at kailanman ay hindi mo kami pababayaan. Salamat, Panginoon, sa iyong walang hanggang pagmamahal at katapatan. Sa iyo namin ibinabalik ang lahat ng papuri at pasasalamat. Aming Amang nasa langit, sa katahimikan ng gabing ito, kami muling lumalapit sa iyo. Habang ang paligid ay bumabalot ng dilim, habang ang lahat ay natutulog at ang ingay ng mundo ay humuhupa, narito kami, nakaluhod ang aming puso sa iyong harapan. Diyos, Ikaw na nakakakita ng lahat. Ikaw na nakakaalam ng lihim naming pag-iyak, ng mga daing na hindi namin masabi sa kahit kanino, ng bigat na pilit naming dinadala mag-isa. Alam mo ang aming kalagayan, Panginoon, ang aming mga takot, pagod, at pangungulila. Alam mo ang bawat pintig ng aming puso at bawat pangarap na aming hinahangad. Panginoon, minsan kami napapagal. Minsan iniisip namin kung may nakaririnig ba sa amin. Minsan tila napakalayo ng aming pangarap at napakalapit ng aming kabiguan. Ngunit salamat, O Diyos, sapagkat kahit hindi namin masabi ang lahat, Ikaw ay Diyos na nakakaalam. Ikaw ang Diyos na hindi napapagod unawain ang aming katahimikan at hindi rin nagkukulang sa pagbibigay ng pag-asa. Ngayong gabi, Panginoon, hinuhubad namin ang lahat ng aming maskara. Hindi kami magpapanggap sa harapan mo. Narito ang aming pusong sugatan, pagod at nangangailangan ng paglingap. Yakapin mo kami sa iyong pag-ibig, ibalot mo kami sa iyong kapayapaan, pawiin mo ang aming mga takot at palitan ito ng tiwala. Patawarin mo kami, O Diyos, sa aming mga pagkukulang, sa mga oras na mas pinili naming magduda kaysa magtiwala, sa mga sandaling mas pinili naming umasa sa sarili kaysa sa iyo. Linisin mo kami at gawing dalisay ang aming puso. Hayaan mong ngayong gabi bago kami matulog, kami malaya sa bigat ng aming kasalanan at puno ng kapatawaran na nagmumula sa iyo. Panginoon, itinataas namin sa iyo ang aming pamilya. Kung sila man ay nahihirapan, kung sila man ay may pinagdaraanan, dalangin namin ang iyong pagyakap at paggabay. Kung may karamdaman, pagalingin mo. Kung may alitan, pag-isahin mo. Kung may pagod, palitan mo ng bagong lakas.
Kung may pangangailangan, punuin mo ayon sa iyong kayamanan sa kalangitan. Panginoon, Ikaw ang aming kanlungan. Sa bawat pagsubok, Ikaw ang aming sandalan. Sa bawat pagluha, Ikaw ang aming tagapawi ng luha. Sa bawat takot, Ikaw ang nagbibigay ng kapanatagan. Hindi mo man tanggalin agad ang lahat ng problema, binibigyan mo naman kami ng lakas para ito'y lampasan. At iyon ang biyayang higit naming pinasasalamatan. Ngayong gabi, habang kami magpapahinga, hinahayaan naming Ikaw ang magbantay sa aming pagtulog. Ikaw ang mag-ingat sa aming tahanan, sa aming mga mahal sa buhay, at sa bawat taong nangangailangan ng aya na iyong paglingap. Dalangin namin na bukas pagmulat ng aming mata, may bagong pag-asa at bagong lakas kaming haharapin ang panibagong araw dahil alam naming hindi mo kami pinapabayaan. Maraming salamat, Ama, dahil alam mo ang aming kalagayan at higit doon, mahal mo kami ng lubos. Sa iyo namin ibinabalik ang lahat ng papuri at pasasalamat. Sa pangalan ni Jesus, aming Panginoon at Tagapagligtas, ito ang aming taimtim na panalangin. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.